Bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng ika-127 anibersaryo ng Philippine Navy, nagsagawa ng isang gift-giving activity ang mga kasundaluhan mula sa Civil Military Operations Unit National Capital Region sa dalawang institusyon, ang Camillus Medhaven Nursing Home sa Marikina at ang Virlanie Foundation Incorporated sa Makati noong ika-14 ng Mayo, taong kasalukuyan. Sa pangunguna ng CMOU-NCR, nagsagawa ang Philippine Navy ng isang gift-giving activity na layuning magbigay ng tulong sa mga nasa masiselang sektor ng lipunan. Dala nila ang mga donasyong sako ng bigas at mga laruan. Buong puso ang naging pagtanggap ng pamunuan ng Camillus Medhaven Nursing Home na taos-pusong nagpahayag ng pasasalamat sa ipinamalas na malasakit at suporta ng kasundaluhan. Bilang bahagi ng kanilang adbokasiya, nagkaloob ang CMOU-NCR ng 10 sako ng bigas bilang donasyon para sa 130 mga benepisyaryo ng nasabing pasilidad. Higit pa sa mga regalong dala, inialay din ng mga sundalo ang kanilang oras upang makipagkwentuhan, magbahagi ng inspirasyon at ipadama ang kanilang paggalang at pagpapahalaga sa mga nakakatanda. Nagtungo din ang CMOU-NCR sa Virlanie Foundation Incorporated, isang non-profit na organisasyong nagbibigay ng kalinga at pag-asa sa mga batang kapuspalad. Ipinamahagi ng unit ang 10 sako ng bigas at mga laruan mula sa McDonald's sa 14 na mga batang ulila na kasalukuyang nasa pangangalaga ng nasabing foundation. Naghandog ng isang magabagbag damdaming awitin ang mga batang mula sa Virlanie Foundation bilang pasasalamat sa pagbisita ng mga kasundaluhan. Sa kanilang maikling pagtanghal, ipinamalas ng mga bata ang taos-pusong pasasalamat at kagalakan sa malasakit na ipinagkaloob sa kanila. Bukod dito, nagbigay din ng Certificate of Appreciation ang kanilang pamunuan bilang pagkilala sa CMOU-NCR sa patuloy na pagsuporta sa kanilang adbokasiya at misyon. Ang simpleng seremonya ay naging isang makulay na pagkakataon upang ipakita ang kanilang taos-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa tulong at suporta na kanilang natanggap. Sa pamamagitan ng ganitong aktibidad, patuloy na pinatutunayan ng Philippine Navy ang kanilang walang sawang dedikasyon sa paglilingkod, hindi lamang sa karagatan, kundi maging sa mga komunidad na nangangailangan. Sa bawat misyon ng pagtulong, hindi lamang serbisyo ang kanilang inihahatid, kundi pati na rin ang tunay na malasakit, kalinga at inspirasyon.
Mula rito sa Virlanie Foundation Incorporated, Makati City, ako si Apprentice Seaman Ryle Andrucas, nag-uulat para sa Oras ng Mandaragata at Mandirigma.